Bonggang selebrasyon at hindi nga biro ang mga inihanda. Siksik, liglig at umaapaw nga ang mga niluluto dito. Napakadaming ang putahe, may gulay, may karne. Mahirap man ang sitwasyon dahil sa panahon ay walang makakapigil basta may masarap na pagkain, laban lang. Kagaya ko mga mi, never akong mapipigilan na kahit ganito nga ang sitwasyon, ingat lang gayon. Hi everyone! For today's video, hayan ipakikita ko nga sa inyo ang sitwasyon nga ng handaan ng kasalan nga para bukas. Location, dito nga yan sa may barangay Habagatan, Talim, Binangonan, Rizal. Pagdating ko nga dito ay kanya-kanya nga gawain at bising-busy nga ang lahat. Aba ay tiyempong-tiyempo naman, pagdating namin ay magkakainan nga sila ng hapunan at ayan meron nga nagpa-picture. Nagluto naman sila ng adobong inatoy ang tawag. Aba ay grabe, ang sarap pala noon. Abangan mga mi at ako'y magluluto ng gayon. Syempre, ayan, nagulat ako at grabe, meron silang lutuan na kakaiba. Ang tawag nga dito ay banga, na ang niluluto pala doon ay mga bulalo nga ng baboy. Doon nga sa loob nagagayatan at dini naman sa labas ay nagpapalambutan. Shoutout nga pala kay Consial Bolon. Shoutout din sa mga taga-pila, ayan. Family side nga ito nung lalaki. Shoutout din kay Joel Santayana at kay Dayan Dionisio. Kung napapansin nyo, sobrang dami nga ng mga pata, ulo, aba mga mi, grabe ang handa nito. Masasabi mo na pangmalakasan talaga. Biruin mo yung kinatay nilang baboy, tatlong malalaking inahin. Tapos meron pang manok o san ka pa. Tatlong talyasing dinugan nga niluto't inantay nga namin para naman kami ay may ma-take out. At bago nga kami umuwi, ayan, sinilip lamang namin sandali itong kanilang reception. Syempre para bukas. At fast forward, nung umaga nga ng alas nuwebe ay bumalik nga kami doon sa lutuan. Grabe, eto nga lang talaga yung dadaanan mo papunta sa kanila. Kaya no choice ka, enjoy mo na lang ang sarili mo sa mga dadaanan mo na kung ano-ano. Pagdating nga namin ay eto, kasabayan nga namin nagdadatingan yung mga bisita nila. Nagluluto na sila ng chapsuy at nagbabalot na nga sila ng mga pang-giveaway nga sa mga ninong at ninang. Aba ay napakasosyal. Biruin nyo sa lagayan pa lang at ayan, isang tab na menudo at isang buo nga na hamonadong manok with embutido at ito ngang atsara. Habang nabidyohan ko nga rin ito ang niluluto nilang nag-uumapaw na chapsuy. O grabe ang chapsuy, isang talyasi na ubod ng laki. Kaya naman nung naluto ay talagang nagsabi na ako na ako ay kakain at ito nga lamang yung aking kinain dahil busog pa nga ako. Ayan ang kagandahan sa nagbablog. Nakakakain ka na, may video ka pa. Charis. Ito nga yung technique nila, katulad nga nung ginagawa namin pagkaluto ng ulam, inilalagay nga yan sa cooler. Kahit maghapon magdamag, hindi lalamig, hindi mapapanis, hindi ka na mahihirapang mag-init pa ng ulam, gayon. At dahil nalalapit na nga ang oras ng kasal, ay ayan, isa-isa na nga nila itong hinahakot para dalahin nga sa court. Syempre doon magpapakain at natural doon niya nahakutin. Grabe mga meeting na nyo naman yung panahon, yung hangin at alon. Mabuti na nga lamang at walang ulang malakas. At eto, Nagdadatingan pa rin yung kanilang mga bisita na galing nga sa Pila, Laguna. Ayan, at papunta nga kami doon sa isa nilang bahay sa itaas. Meron silang lumang bahay at eto nga yun. At ang pakaintindi nga namin ay dito nga inaayusan yung kinasal. Kaya naman eto, ang ganda nga ng pasok ko, ngunit wala naman palang tao. Tawag nga kami ng tawag, wala namang sumasagot. Kaya naman bumalik nga agad kami ni partner. Yun palang sinasabi nilang itaas ay dini pala sa itaas ng kanilang bahay, sa tabi ng swimming pool. At konting pasilip nga sa ating bride na inaayusan, ayan, napakakaganda. At syempre habang inaayusan, ito yung nagustuhan ko sa kanya, ang kanyang masiyahing muka. At shoutout nga pala sa mga makeup artist John and Joyce. Sobrang galing niya mga mi, maganda na yung bride natin at mas lalo pa siyang gumanda. Shoutout din kay Kananay. O hanggang dito na lang muna, at abangan ang karugtong ng bidyong ito. Paki-like, follow and share. Thank you for watching. Bye-bye.